Hi guys! Good evening! So for today's video, yan, so naglilinis tayo ng kwarto. Yan, punas-punas tayo kasi super duper alikabok. Binaba ko na yung ating mga tumbler dyan. Tapos, inalis ko na yung mga wala ng laman. Ayan, para hindi masikip dito sa ating ano. Ayan, sa ating mga anik-anik <laughs> dyan. So dito guys, tapos na ako dito. So, yan, maglilinis tayo ng kwarto. Habang maglilinis, nanood tayo ng ating vlog. So, dito naman, ito na lang. Yan, tatanggalin ko yan. Lagay ko siya sa uh, lalagyan para hindi masyadong makalat. Mahilig kasi si Simon mag, ano, maglaro dyan. Lalagay ko siya sa tamang lalagyan. So, for today's video, samahan niyo ako mag-linis. Simon natutulog. Tanggalin natin yung mga hindi na masyado ginagamit guys. Kasi yun yung pang, ano, mga lamok. Natitira natin to kasi baka, ay, nangyari dito. Diyos ko Lord. Nangyari kaya dito? Si Simon kasi naglalandi dito ng tubig, batang etage. Nagluto-lutuan siya dito. Tanggalin natin yan guys. Tanggalin natin kasi ito yung ano talaga pag nilalamok. Diyos ko dahil. <laughs> Si Simon tayo mo ng clay. Yan, nilagyan ng tubig. Yan, so ganyan talaga pag may bata. Nagluto-luto siya dito. Yan, ito clay to guys. Kalay tae. Yan, clay yan. Luto-luto yan ni Simon. Tanggalin natin. Luto-lutuan siya dito eh. Pizza-pizza. So, iwan natin yung mga kailangan lang ni Simon talaga. Kasi hindi natin masyadong kailangan ni Simon. May tubig, buti na lang napansin ko. Naglalaro siya kanina dito. Lagyan ng tubig. Pagod. Pagod. So, kaya guys, ito pala ay may tubig dito. Kasi yung dito sa labas, nililinis kasi super duper alikabok. Yan, kumbaga hinuhos. Yan. Yan, sa kaya pala siya lumagpas yung tubig dito sa loob. Hindi siya nakasara ng ayos. Yan. Super putik. Linis time. Yan. So dito pala guys, napunta yung ano, yung tubig kanina doon sa labas. Ilinis kasi yung grills na to. Yan, yung sa labas na. Kasi super duper alikabok. Kumbaga, pinaanuhan ng tubig. Ayun.
Nagpapasukan ang tubig. Yan. So, okay na siya. Malinis na yan. So, ito naman naman ang ating super duper kasi alikabok dito, guys. Yan. Ginaganyan ko siya tuwing ano, araw. Kasi pag nakaganyan siya dito, madilim. Tapos, ina-open ko din tong ano na to, bintana na to. Yan. Ginaganyan ko lang siya pag ano, pag madi ano na, pag gabi na. Yan. So, para naman, pag binuksan natin to, merong fresh air na pumapasok. Kasi pangit din pag kulob. So, ito na lang ang ating ilalagay ito, mga anik-anik. Pupunasan natin ng wet wipes. Kuha tayo ng wet wipes dito. Ito ay ng vlogs. Very supportive. <laughs> Ayan. Pupunasan natin. Parang alikabok dito, guys. May mga laruan sa iyo. Mga ilang days. Bago nilinis yan, alikabok na naman. Yung talaga pag yung bahay mo ay. Yan, sila yung mga iniiwan natin, guys. Mga laruan ni Simon. Hindi tayo masyado magtambak ng mga laruan dito or stuffed toys. Actually, maraming stuffed toys si Simon kasi dati, uh, hindi mawala yung sipon-sipon niya dahil siguro sa mga stuffed toys. Kasi ang dami niyang collection dito ng mga stuffed toys. Mahilig siya sa mga stuffed toys, guys. Binibigyan ng tita niya. Tapos pag napunta dun sa mami, <laughs> yun, may dala na naman siyang stuffed toys. Yan. Gusto-gusto niya yung stuffed toys. So, tinatanggal ko na yung mga stuffed toys dito kasi hindi din maganda sa uh, bata. Kasi wala na pag-alikabok. At dito ay malapit sa may kalsada. So, super duper talaga alikabok yung stuffed toys. And then, uh, hinahag niya or kinikiss niya. Yan. So, Yung time talaga na lagi siyang uh, nagsipon. So, sawa ng Diyos ngayon, hindi na, hindi na gaano or hindi na, uh, kasi dati talaga, hindi nawawala yung sipon niya, yun nga, dahil sa alikabok guys. So, pag may baby kayo, huwag kayo masyadong maglagay ng mga stuffed toys, lalong-lalo na yung mga balahibuhin. Yan, kasi yun talaga magka-cause ng ubo or mga sipon sa baby. So, okay lang pag mga ganito kasi hindi siya yung parang, yan, mga feeder-feeder, yan. Ito okay lang ito kasi plastic, so pwede mo siyang punasan. Okay lang po yan. Yan. So, natapos na natin guys. So, ngayon naman dito tayo sa habang tayo naglilinis, nanonood tayo ng ating vlog.
Ah,
Yan. So, kadalasan kong ina-upload ngayon guys yung mga ating live. Yan. So, meron din naman siya mga ads. So, diba? <laughs> Ano siya, worth it talaga yung ano natin, pagod, puyat, pag yung atong channel is monetized na. Yan. So, nanonood lang tayo, kumbaga help, diba? Tulong sa ating uh, YouTube channel. So, ito nalinis ko na to dito guys. Yan, okay na yan. So, dito na lang. Ito kasi yung natatanggal ko. So, ito yung lilinisin na natin sa ilalim ng kama kasi mag New Year na. So, kailangan talaga malinis para positive vibes lang talaga. Yung wipes. Tatlong wipes lang pala. Kasi yun po yung pang, ano, pangpuna sa mga madudumi minsan dito. Yan. Tapos, yung mukha ni Simon. <laughs> Tapos, pag may mga hands na madumi. Yan. Alcohol. Complete tayo. Pag may baby tayo, <laughs> complete tayo. Ayun. So, bibili ko lang to. Yan. Nag-ano ko guys. Nag-i-stock ako kasi hindi naman agad tayo makapunta just in case na merong ubo, lagnat, ganun. So, we need to stocks. Yan, para hindi tayo mangangapa. Kasi hindi kasi natin masasabi talaga pag mga baby. Yan. Mabilis sila maanuhan ng mga, kasi pag mga alikabok lang, sipon agad, di ba? Pag naumbunan, di talaga maiwasan magpaambo yung mga bata tapos mainitan, so lagnat. Yan, so meron tayong fever, uh, cooler for uh, adults pala to, nabili ko.
Kamali pa tayo ng bili.
Yan. Clean na. Mamapa na lang natin tomorrow ulit guys. Kasi ano na, uh, six fifty-seven p m Yan, so, naano ko lang siya guys. Kasi sobrang alikabok na. Yan. Yan, so we're done guys. Yan, ganito lang yung rooms namin. Yan, di ba? Yan, so doon naman, yung mga kainik-inikan natin. <laughs> Yan, so yan, na-order ko yun sa Lazada. Yun, salamin. <laughs> So, ito yung ating nakuhang mga basura. Yan kasi yung mga empty box na. Yan, so nililinis natin, empty box. Mga wala nang laman, empty bottle. Yan, so ito naman, meron tayong water dito. Cute ng ano. Ang cute ng kulay, oh. Peach. Talagang pang ano talaga.
Yan. Cute. Thank you so much. From Zach and Zia. Cute. Super duper cute. Yan. Favorite ko kasi yung ano, yung peach. Yan. Parang siyang peach. Pink. Yan. So, clean, clean, clean. Ito naman, ito yung pinakalas natin. Yan. Mga gift, gift. Or, pang ano, silver. Oh. And this, <laughs> ay, nalagay ko dito. This is our, ooh. Yeah. Evening, guys. So, tapos na po tayo maglinis ng ating room. Yan. So, napunasan ko na rin yung ating mga floor dyan. So, ito, i-ano ko to, i-double ko to kasi ito yung pinaka-bed pad niya. Yan. Lagay pa natin yung bed cover kasi para hindi siya masyadong mainit. Yan. At magaspang. So, tingnan nyo guys. Yan. Dami tayong <laughs> ads. Ang dami tayong ads. So, please support our YouTube channel. <laughs> And yun po ay ano yan. Yan po ay live. Yan. So, lagi po tayong nagla-live na everyday. Yan. So, ayan. Sa konti lang yung ano natin dyan nilagay dyan. So, ito naman, later yan. Aayusin natin later yan kasi taro pa si Simon. <laughs> So, dito naman. So, ito yung i-fix natin tomorrow. Pero, actually, na ano ko na yan eh. Na-fix ko na yan. So, pagpagan ko na lang. Kasi talagang maalikabok dito. Yan. So, that's all for today. At nakapaglinis na rin ako ng tindahan. So, punta po tayo sa tindahan. Yan. So, pag ganito yung ano guys. Yan. So, papasok. Yan. So, nandito na tayo sa tindahan. Actually, nakapaglinis na rin ako dito sa tindahan. Yan. So, <laughs> ito yung ating store. Yan. So, dami nating kulang guys. Wait natin yung ating next deliver. Yan. So, eto guys, hindi talaga to do super mabenta dito sa amin. Kasi ito, expired na to. Yan. Expired na to guys. Yan. Expired na yan. Nung November. Yan. November? October. Yan. So, October. October thirty-one, twenty twenty-three. Yan. So, expired na siya. Wala po gaano bumibili dito sa amin. Yan. Pero actually, ano to, nabentahan din to guys. Kasi ito po ay dalawang ano yan, dalawang dosena yan in-order ko. Gabi na dito guys. Yan. Gabi na dito. Bye guys! Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye! Good evening! So tapos na po tayo maglinis ng kwarto. And nandito ang ating baby Simon. Yan. Gising na din yan. Tapos na din kumain ni Simon. Ang ulam namin is ano, munggo na may sotanghon and tuyo. Yes, super duper yummy! Sotanghon, munggo, malunggay. Yan, sobrang sarap guys. Yan, si Simon, nag, ano na siya, nanonood na siya ng pang kids. Yan.